Ano turo?
Ay, ito, ito, bakit hindi namin makita ang tayo ko. Ay, kabila.
Ay, siya paburol na dun eh. Oh. Yung isa paburol na. Oh, paspas oh. Naku, yun yata hulugan nyo, hinulugan ni Guso. <laughs> Sa loob, sa loob. Yun, yun, yun. <laughs> Naglilipar.
Yun, dahil trio.
Oh, dawi stereo. Oh, buti stereo dawi. Oh.
Nari yata na may pam, ang mga ri tayo ko ay pampang, oh, pampataglaang.
Oh, pa pasyal muna ika tayo, pasyal, pasyal, pasyal.
Mabilis.
Pasyal ika tayo, masarap pa ugoy-ugoy kayo baka, laki.
Ay, paikot-ikot kayo hanggang sa mabulabog nila ito na yan.
Mataas ika, mataas. Mga ganyan, ganyan. Pasupaduyan sila eh, malaki. <laughs> Ay, ang gaan ng lambat, ang gaan ng sakay. Oo.
Ayun pala yung makita at makalunan.
<laughs>
Lagi nakakalis na malapad na sa may pulong yan.
Sa?
Pakalis na yan, yan. Dulo ng pulo.
Baka, lambat yan, dinaanan ni Guso.
Pinagdaanan na yung pabula.
Pinagbulabugan ni Guso.
Ayun, bakit dito unod pa?
See? Sino yan?
Unod.
Baka sa susunod, oh, susunod.
Wala, wala kapartner, nakapartner si Bartigay na.
Hindi.
Lumaso wala-wala. Doon tumawa kay G R.
<laughs>
Putang ina mga ito. G R naman parang ulaga. Alam na mapilit sa kabila. O sige, umara sa dito. Putang ina ka. Baka naman si G R dahil na ulit yun.
Eh, buti kung nakauwi na, hindi pa nakakauwi. Wari.
Hindi, hindi mo na eh. Putang ang tao yun.
May uli na yung mga yun.
Paburol na uli si Alan, oh.
Yabot lang eh.
Pero hindi, wala, wala, wala yan, wala.
Ang ari naman mga paikot-ikot. Ari, tamad maunahan pa rin mamaya-maya pa.
Walang huli, walang huli si Alan. Kakahulog lang yan, eh, ang bilis mo. Patake!
Ito, yun. Hindi pa nakauwi pa.
Ay, ari pakalis na rin isda nga rin. Naandyan sa eh, tapat na nga rin yan.
Tapat ng...
Ayan. Susundala, ah, susundalaga. Pakalis na yan.
Ay, oo nga, oo nga, yan nga, oo, oo, mm, mm.
Papatag na yan.
Ayan nga, hulugan niya mga yan, oh. Oh.
Dapat nahulugan na kanina yan eh.
Kaya nga, oo.
Ah, may pakaluran.
Siguro yung nagliliparan pa yung hinulugan ni Guso na yun, oh.
Ayan, kung nakapatag na yan, pakalis na yan.
Mahuhulugan pa ni Alan.
Ayan, nandiyan na yung dalawa. Naharagan.
Kaya, kulay, nagpahapula na eh, oo.
Hindi yan. Patay, nauna pa ito.
Mauna pa yan ni Alan, oh.
Pinataka. Putang ina ka, patakay.
Yun, yun. Ay, ang bagal. Sino kang taykong yan?
Ano?
Hindi kasi asa.
Ano?
Ang bagal waring humulog ka. Ah.
Nasa loob. Tinatakot ba makain pusa?
Ilang kilo ang isda? Quatro y media na, may na.
Nagpalapat ka kanina pare?
Apat.
Chill.
Apat na kilo lang?
May huli ka kanina?
Apat na kilo na kayo, malaki.
Quatro. Quatro, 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 eh.
May huli ka kanina, Chill?
Ha?
Quatro, quatro.
May huli ka kanina?
Ay, dalawang tulingan lang.
Ah, hindi ka nagpalapat?
Napahulog din.
Oh, ma makaka-trenta na mga ito, kanina eighteen.
Ano?
eighteen kilos?
Napala, napalaot pa kayo?
Ay, pagka ganun ito, hindi na.
Bukas na uli.
Pasakit lang ng mata.
Bakit?
Ito ito nila, putang ina ng bago.
Sa'yo ka nahulog.
Kaya sa, ano, ito, sabi na ikapos, oh, sobra-sobra na.
Ah, kasama ka si Hasa.
Sobra-sobra ang haba, ah.
Ay, dalang bata sa iling niram eh.
Ilan?
Dalawa, di balik ito.
Kanino ka lambat yan?
Kaya din dalang batasan.
Kay Harold? Ay, yung iba kanino?
Yung dati sa G G
Ah.
Lapas-lapas na, oh.
Ay, si, sa lupil na eh.
Nakakarating pa yata.
Pagka naman niya sumulib pa.
Nakakarating pa yata sa kalahati.
<laughs> Ang haba.
Ay, puta pa pa tayo.
Paborol na dito si... Sino kayo ito isa ito? Si Harold? Ito, paborol ito.
Ito, sentro daw huli naman ngayon eh.
Ha?
Paburo lang ulit.
Eh,
Paborol na rin, oh, paborol.
Galing tablingan. Mahuli na agad yan pagdating doon.
oo.
Paborol na rin. Sino ka rin?
Ano ng ano?
Si Nana?
Hindi man manamsi.
Bagsak lang ng bagsak ay kung hindi sila kumita maglalako.
B one, B one?
Pero may ang pakyaw eh ano, one twenty.
Magbuso bariyas lagi ng malma.
Eh, sabi malma ang tubo. Seventy lang ang kuha eh.
seventy lang ako ni Dabing.
Oo, eh, sige, sige, sa tubo.
fifty ang tubo, ano?
Hindi na magtitinda yung atin yun. Dahil pagka mura, wa, kung mga kami mga yan.
Gagat. Pag mura, hindi makuha, hindi kunin.
Lalaba.
Naglalaba pag mura, ano?
Kaya ako kay meron.
Ha?
Nandiyan lahat.
Paborol na rin, oh. Saan tayo kung na ito? Si Reggie?
Eh, ano, namumulot na.
Kaya nga kaya alam mo ito, hanap yun.
Ay, sablay. <laughs> Sablay.
Palabas na.
Uwi na lahat ang isda eh, bago makalagpag din.
Nakalabas na yung manamsi sa butas.
Eh, bago makapagsara ng lambat ikaw eh.
Sa lupil na isinara pa. Sa lupil na ang kalahati. Eh, kaya pumasok na lang sila sa loob at kinalantugan. Eh,
Oo.
nakasalupil na eh.
Ah, kung may nagsasarap eh, ano, putang ina niyan. Tatali na hila-hila ang konti at kun eh, di.
Hindi nga matakot at, at tama nakabitin, nakalabas, nakalabas,
Oh, <laughs> hindi, ang taas.
Doon pa tumagilid sa kabila,
nakalabas.
Ang taas.
at lahat umangat.
Hindi ako matakot at mataas ang bangka. Ayaw malaglag.
Dahil yung hagdanan, nakalawit.
<laughs> Ayaw, sinungkit na ng sagwan, oh.
Ay, nanangoy.
Oh, ay, ayaw, ayaw lumublob.
Yung papasok na.
Ha, ayaw lumublob sa tubig.
Hindi papasok na ako sa akin, hindi, hindi mo na alas eh.
<laughs>
Oh.
Ay, sa, la, sa laki kayo sa may hangin.
Sumabit pa sa ilis eh, hindi pa makasabante. Dapat na may, may panundot sa lambat na kawayan na may pabakang.
Oo, wala, wala, wala. Nako, hindi pa makapasok ang puta. Wala na. Hindi pa makaga, makakapagkalampag. Ay, sa taas ng bangkang yan, ay may hangin. Eh, di kaya ang hirap baluitan. <laughs> Tapos ang, tapos ang pambaluit, ay sakto lang doon sa <laughs> taas ng bangka. Ay, hindi kayo bago mo baluitan yan eh. Oh, nagdalawa na nagbaluit, oh. Oh, madadali pa ang lambat ng ilis eh.
Ay, nakakalapso din. Ay, pati naman pagkalapso hagyan na eh. Oh.
Madadali pa ng ilis yung lambat.
Oh, hindi pa mandar.
Patiklad yan eh. Magbabara eh. Pag magbabara ka doon isang kilo ng isang kilo.
Isang kilong manamsi. <laughs>
Ano?
Wala na.
Hindi kaya nakakalabas sa lambat.
Hindi pa.
Palapit na.
Ay, wala pa naman nagbibira eh. Oh.
Adara, yun.
Ayun, nabira pala.
Pag hindi pa naman tuliro ang manamsi dyan, eh, lakas ng kalampag, eh, nagubog eh, nagubog. Mahirap yan mataas ang bangka eh.
Eh, Napasagay ng unahan.
Mataas ang bangka.
Ito baka pa sa sago na.
<laughs> Sa, sa, pa, sa parka na yata pinapalo eh.
Oh, tagog dag, dagasan eh. Sa pa.
<laughs> Nagalapag. Ay, para sa parka eh.
Pag may na kay bali, basag. Oh. Eh. Kalaki ka na sa bangin, oh. Tagupak na eh. Oh. Parang mamasok ko. Eh.
Yan sa yata yun eh.
Gigibay ng bangka, putang ano yun. Oh.
Kaya ano, makakapain na, libre. Malapit na sa kanya yun, tuloy mo.
Yan na.
Paburo din kay Guso.
Pabor nga, yan oh.
Parang kipot ng hulog.
Kipot nga. Ay, di kaya haba nga ng salupil. <laughs> Ang kipot ng hulog. <laughs> Bagya na maka anong bangka eh, oh.
one eighty daw sa kawan eh.
Sa saan?
Kilo ng manamsi. Yung sa may kuan.
May Armego?
Diyan ka lagi na dyan.
Sa?
Ako.
Saan?
Ah, ano, saan ba niya yun?
Ano sa, sa Tarosa, ano?
Hindi.
Baka lako, ilako.
Kaya ako nga.
Hindi ako na nga.
Ay, one eighty, putang ano yung tubo.
Kala ko.
Tandaan?
Sandaan ng tubo. Oh. Ah, anong manamsi yun? one eighty ah.
Oo nga.
one eighty nga daw.
one eighty nga daw.
Ah, di baka walang isda dyan sa kabila, ano?
Tangina.
Ah.
Ay, grabe manamsi, one eighty ah. Tiba-tiba.
Huwag nung nakaraan din sa bayan ng Calapan eh, ang kay two hundred.
two hundred nga, oo nga, two hundred nga nakaraan.
Oh.
Oh.
Yeah.
Nung walang kaisda-isda.
Ano, ano ko na dito yung namakiyaw doon dito? Ay, talaga ikaw ko rin. Hindi makabili ng sama ng isda.
two hundred nga, nag two hundred nga daw dun.
two hundred.
Pagkakalantog ng mga ito, parang
Eh, ano ba dami kasama ngayon ng putang ng mga ito?
<laughs> Handa.
Inahuhuli.
Ha?
Kung pag wala na huli, wala makasama.
Oo, oh, pag wala kang mahuli, wala kang makasama, haligap.
Baka naman hindi ko mapasasamahan yung putang ng mga yan.
Haligap dyan eh, sa kaliro, haligap. Wala, hindi nga makalaot pagka wala mahuli.
R J nga niya apat, walang kasama.
Ha?
Eh, hindi mo yata ito tigakalapan eh.
Sino, sino?
R J apat.
Nariji?
Baka hindi ko mapasasamahan yung putang ng pag mahuli lang sa kasasama.
Wala nga makasama pag walang mahuli. Ano, sa karaan nga yung mga ni tatatlo.
Tama na naman sila Magic yung nakasandaan kilo, iapat daw sila eh.
Si?
Sila ala, yung mga sila Magic mo.
Kaya nga, tatatlo, are, apat. Oo, apat nga.
Apat, apat daw sila.
Apat nga lang yung mga yan, oo.
Eh, ilan yung, anim na pito. Oh, wala namang gagawin ng iba.
Ah, apat nga.
Ay, anong lakas sa ganggang yun, kung yapit naman ah. Pag mo isang buwan, balay, bali lang galapon ng putang ano yan.
<laughs> Bali yan, oh. Ubos ang kahoy, ubos.
Oh, nakabago lang ka ng hatok. Sabi naman ng taguktok. Naku po, ang sa pagkakalam pag-ibara po na riyan po.
<laughs> Parang hindi nakakain ng tanghalian eh.
Hindi mo lang hindi mo lang magugulat ang isda eh.
Parang <laughs> parang hindi na lang tanghalian niya mga yan eh.
Tang ina mga ito, nakakasura lang tingnan eh. Walang kali, walang kaliksi-liksi.
Samantala yung kay Gusto kanina eh, tayo makalampag. Talaga namang <laughs> tuliro ang manamsi.
Yung putang ina eh. Ay, naayo yata magaga ang makakina ng makina eh.
<laughs> Ay, para lang nagtutok-tok na ano eh.
Hindi mo na na, malaki pa yung tagoktok mo sa gob sa under eh.
<laughs> Hanip na eh.
Pag walang katitig-titig wala, hindi ko kasi alam.
Alay, mga isda ba nagsasayaw lang at
<laughs> Ayun guys, nagsasakay na. Sana may huli. May huli kaya. <laughs>